Seven. Good morning. Oh, may tropa tayo ngayon, oh.
Boss, may Maria.
Kanta
Bahala ka sa buhay mo.
muna.
Van Boski.
Ano na?
Van Boski.
Ayos lang yan. Pa pakilala ka muna.
Ganda kata. Ako si John Winston Martinez.
Ah.
Ang talent show ko is kumain tsaka kumanta.
Ayun.
Gusto mo mapunta sa langit, ha?
Kanta ako.
Ah, kanta muna.
Kasi sa mga pagkabata ko, wala nang dalawang, wala na akong ina tsaka nanay. Wala na akong tatay tsaka nanay.
Ah.
Wala na akong tatay tsaka nanay.
Ah. Ano kakantahin mo?
Nung, nung ako'y bata pa, iniwan ako ng aking ama.
Ay, ay, ay.
Hindi totoo yan.
Ah.
Matay lumuluha pa.
Ah, oh, umiyak na si bro.
Sabi ni tatay na huwag iiyak, nalungkot ako. Aking ama, kung may pagkakataon na mayakap siya at masabi ko na mahal kita, ama. Awitin to'y alay ko sa'yo, mahal na mahal. Mahal kita, o aking ama.
Ama.
Nadurog ang pangako, pangarap ay napako. Hindi na madali ang kalungkutan na ipako.
Yo.
Lahat naman ng bagay ay merong katapusan at merong kapagsubok na kailangan lagpasan. Wala.
<laughs> Oh, dahil kumanta ka, may premyo ka.
Hindi mo sana.
Yung alin?
Ito, sige.
Ay po. Oh, dahil may dahil kumanta ka, mayroon kang magkano to? five, six, seven, ah, seven fifty.
Salamat po, tay.
<laughs> Tapos may isang yosi pa. Ah, di ba?
Sana po. Mahal ka ng Diyos.
Yon, yon. Thank you, thank you, buddy.
Sana bukas kumain ka na niya.
<laughs> Loko.
<laughs> Thank you, ah. Sunod, ah. Sunod ulit. Pag meron ako, wala problema. Dadagdagan natin yan.
Bigyan mo pa ako sa libo, isang libo?
Oo, isang libo.
Isa niya po ako sa followers niya.
Ano to? Trop, ano isend mo yung ano mo?
Yung.
Eh, may ano ka ba? May Facebook ka ba?
Opo, kasi nga po iba pangalan din eh.
Yan. Ah, sige, sabihin mo lang.
Pangalan ko po sa Facebook, Joshua Evangelista.
Yan. Joshua Evangelista daw.
Kaya di naman po ako nag gumagamit, pero ano lang, nakikanto lang ako something.
Na, wala naman, hindi naman yan ano eh.
Sana po, bukas, patawaran na po ng totoong tatay.
Yon.
Wala na po ang tatay.
Ah, makikita mo rin yan. Okay, hanggang, hanggang dito na lang mga bro.
May letter ka.
Dahil lang.
I love